Birthday ni Tori today. Huwag kang magpapayabang.
Mm, mm, mm. Well, well, well. Dito ka lang pala nagtatago. Bakit? Hindi mo ba kayang makita kaming masaya ni Jordan? Okay lang yan. Masasanay ka rin. Kasi hindi ka naman na niya kailangan.
Alam mo, Shaira, una sa lahat, wala kang karapatan magsalita dahil wala kang alam. At pangalawa, galang mo naman tong birthday celebration ng anak ko. At huwag mong dadalhin dito yung bulgarang mong pag-aagaw sa asawa ng may asawa.
Alam mo, ang galing-galing mo talaga. Yan yung pagbabait-baitan mo. Kung akala mo kung sino kang santa. Pero ang totoo, nasa loob ang kulob mo.
Halaga ba, Shaira? Ano bang gusto mong mangyari dito? Ano? Subukan mo ako para pag, pag nagalit ako, gumanti ako sa'yo, ako ang kontrabida.
Hmm?
Hindi na ako gaganti.
Sure?
Hmm.
Sure na yan.
Mm-hmm.
Try nga natin. Bait ka naman eh.
Lipstick ka?
Hindi. Dahil ex na yan sa buhay ni Jordan.
Ayan na ba talaga yon, Shaira? Yan na? Yan na? Sagad na? Hindi pa rin ako papatol sa'yo. Naiintindihan mo? Siguro hindi mo lang kasi matanggap na ako pa rin ang mahal ni Jordan. No? At kahit kailan, hindi ka mamahalin ng asawa ko tulad ng pagmamahal niya sa akin.
Bwisit ka talagang babae. Ay,
Sino ba ko sa akin? Shaira! Ano ba? Ano ba? Tigilan mo ako! Isipin mo nga yung mga anak natin! Wala akong pakialam sa Shaira!